Hindi, baboy. <laughs>
Oh, dahil mga tanim dun, no?
Hindi rin binigyan si Ma na ibenta eh.
Taas na nito, oh.
Ayan, pwede itanim uli yan.
Putulin ko. Huwag na.
Tatanim natin ulit yan.
Ah, laki.
Ah, putulin ko to eh.
Oh, putulin mo muna para ano.
Itak.
Kaya mo ba buhatin yan? <laughs> Ay, hilain yan.
<coughs> Ah, kaya. Kaya. Okay na, ma. Kaya.
Lambot ang lupa kasi ano. Ay, wala laman.
Meron to. Ang dami, oh.
Ayun, oh. Oh.
Panglaga. <laughs> Sabahan mo ng saging.
Meron.
Oh. Kunti lang.
Ang lalaki doon banda. Kunti.
Kunti. Ilang piraso. Tatlo yata.
Meron pa yan, ayun, oh.
Walang naputol.
Meron. Putol.
Ano ini sa banturan? Ano ini nga, kwan? Sa sa banturan? Buko na, kwan?
Ayan ang dilaw yan.
Itong uraro, buko na.
Iba ito yan sa ano, sa banturan.
Kasi ang uraro ay mata, ano man, pag taas man.
Hmm. Makawid sila ng sa banturan, pero iba yan sa banturan. Mabaho yun.
Avocado na mo.
Hmm.
Ay, wa gabunga, no? Hindi, nakabilog ko. Kaya pala. Kaya ngayo ko. <laughs>
Kasi nang namulaklak, nagbagyo, naghangin, kaya tanggal
Maliit pa.
Buwas pag mag-swimming tayo, maagi ako dito.
natin yun.
<laughs> Ngayo ko. Avocado.
Nasaan yung kamera mo?
Yun lang yun.
Ayan.
Wala na.
Wala na yan. Wala pa itong mga maliliit na to. Saka na.
Unti lang. Babalik na to. Putol.
Sarap yan, igawang suman.
Uh, ibalik mo yan.
Ibiro pag ibalot sa dahon, suman, no?
Hmm.
Budbud.
Ay, hindi magigot na sa atin. Kadami natin.
Oo nga, laga na lang.
Yun lang.
Kaya mamatay yan.
Hayaan mo na, tatanim pa tayo yan. No? At tatanim natin ulit yan. Lurong mo dito at tatanggalin ko yung ano.
Itak ka dyan, ang ang ando, putulin mo. Ay, kadako-dako ng ano. Layo.
Ay, tinanggal na ko na na.
Pinaluto na.
Wala sa salang.
Sunog na yung kisame.
Ya pa?
Pa.
Baka masunog yung kisame.
Kaldero.
<coughs> Baka masunog yung kisame, oh. Aray ko. Konti.
Kunti ng laman.
Kamote. Balinghoy.
Langhoy.
Kailangan pala mga dalawang taon.
Pinawisan na iya. Parang mag-exercise. Ini lang ang kaldero, ang maisot.
Oo.
Ay pila ining sudre. Duha?
Hindi ko naman tinatakal yan.
Kung pa, paano hindi ko baka mag hindi, ano hindi ko matansya.
Kalahati.
Mga tatlo ka otsaba. Duha ka ito nga. Ay ka.
Kasi, kasi yung tatlo dyan.
Ano sa aton?
Kol, buko kol.
Igo na sa aton.
Para umano.
<laughs> Kol, buko.
Oo.
Mamaya, kuha mo ako ulit buko.
Kaya ka na nito na kayo. Pero si mama. Nibaan na.
Kamote ka piraso.
Sumpong na lang kita. Ingat yung ibaan mo. Eh, ano lang. Ka, ano may time lang. Tuyok lang rin.
<clears throat>
Paano mag-story.
Sunod na araw itanim to.
Ay, hindi pa pwede ngayon. Patutuyuin pa.
Pwede kasi anuin mo na.
Sige.
Sa ibang lugar iya ang pagtanim ano no, pa ano lang, pa, pahiga lang.
Oo.
Sa atin iya pa ano slanting.
Para dumiretso.
Sa ano yung, hindi may nakita ako na ano yung patayo.
Pa slide, pa slide.
Tayo ano nila.
Oo, mayroon din.
Para pagbunot nila. Ano.
Buo, diretso.
Sa ibang bansa naman may mm, may pang-ipit naman tapos ano.
Sa Inchik nakasako eh. Sa Inchik mga nakasako oh.
Ang ganda sa ibang bansa, ang daming bunga.
Oh, bibiyakin lang yung sako.
Ito yung, ito yung baka magkabaliktad ka ng ano, yan, yan, ano.
Ayun na. Ba't pagbaliktad yan?
Paano?
Hindi, hindi tutubo.
Tutubo na eh. Paano yung pag ano niya?
Lason?
Pag unod niya, pag magkalaman siya.
Ayun daw yung lason, sabi.
Hindi ah.
Yan ang pinakaano niya. Pag ganun.
Diri tayo
May tanim ka.
Sa Manila eh, pwede ka makapili ng bugas na sa manamit.
Kamote.
Inabot kami ng gabi. Ah, ako natulog na ako maaga. Kaya ayaw tulog ko. <laughs> Na, tinapos ako sa pagkakay. Bukat. Buwan. Ano? Tatlo ba yan?
Ay na lang, pinakay konti lang. Bugas mo. Ay na lang. Buwas, ben, buwas. Dalhin natin sa swimming. Hmm. Sabi ko ito nga nagtukan.
Mm-hmm. Ay, ako yan nangihinayang sa mga ganyan.
Mga bata, ito'y kape.
Ugat ng mga ibon nandito dito. Ugat ng ibon.
Yun. Nangihinayang ako ito, hindi ako magtatapon ng kwan. Talaga namin ay mapapalitan ako ng kanin. Ngayon, ngayon ako.
Mga ibon na kakaiba.
Ilan ang alaman niya? Ay, ka, marami rin ano.
Unti nga lang eh.
Isang puno lang yan. <laughs> Marami isang puno lang eh.
Sariwang ampalaya. Hmm? Hindi. Hindi. Sa kwarto. Eh.